Pengin kalamansi ah. Ay, ito ba? Ito lang yan sa may fourteen Avenue, mga kapatid. Ngayon lang tayo ulit kakain ng lugaw. <laughs> Pag nanguya mo. Pag nanguya mo to. Ayan. Solid yan, mga kapatid. Halo na natin itong tokwa. Ang dami nang kumain vlogger dito. Oh. Diba? Dito lang to sa fourteen Avenue, P. Tuazon. Ano? Kanto siya ng P. Tuazon saka fourteen Avenue. Madami na rin mga kumakain dyan. Ayan. Kaya sikat na rin to. Malapit siya sa uh, crossing ng Ali Mall. Dito lang yan sa P. Tuazon. Ayan o, kanto. Katabi ng ano bang ano to? Portobita Condo Unit. Ah, condo building yan. Portobita Hotel pala. Sa gilid siya ng ano, Portobita Hotel. Ayan. Along ano, fourteen Avenue. Kanto ng P. Tuazon, mga kapatid.
Masarap yung lugaw doon mga kapatid. Tsaka yung ano, eh, lugaw with isaw. Pero bihira lang ako kumakain kasi dahil bawal sa akin yung ano, yung makanin. Tsaka yung isaw. Medyo nagbabawas na rin ako kaya bihira ako kumain ng lugaw na may isaw. Ngayon lang ulit after siguro six months o mag-isang taon na halos. Hanggang sa muli mga kapatid. Bye-bye. Ayan. <laughs> Nainggit sila dito. Sabi nung kay dun sa Robinson. Nakakainggit daw. Doon lang dito sa may tabi ng bilihan ng lugaw. Tsaka meron din sa tawid. Pagtawid ng kalsada, doon ako bumili nito mga kapatid. Yan. Pasalubong sa mga katrabaho.